Nagkamalabuan ba kayong dalawa ng partner mo? At hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag o nagkikita na dalawa. At dahil sa sobrang sama talaga ng loob mo sa kanya, dahil sa mga ginagawa niya sa iyo, gusto mo ba na siya ay magmamakaawa na makausap at makita ka? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat palaking buo ang loob at tiwala nyo sa paggawa nito. At itong ritual ay pwede mo itong gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Napakasimple at napaka-efektibo po ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Una, kumuha ka lamang ng panulat. Kahit anong kulay na panulat ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat mo lamang sa palad mo ang pangalan at apilido ng target o ng taong gusto mong gawa ng ritual ng isang beses. Dapat all capital letters po ang pagkasulat ng kanyang pangalan at apilido, at dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos mo nang masulat ito, ilapit ang palad mo sa baba mo o sa bunganga mo at ibulong mo ang mga makapangyariang salitang ito. Pangalan at apilido ikaw ay magmamakaawa na makausap at makita ako ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses at pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo wala pong problema. At dapat i mo muna ang pangalan at apelido niya tapos ang hiling mo. At pagkatapos mo nang mabulong ang mga salitang ito, halikan mo lamang ng tatlong beses ang pangalan niya dyan sa palad mo. At natapos na po natin ang ritual, Hayaan nyo lamang ang nakasulat na pangalan niya dyan sa palad mo. Huwag mo itong kusang burahin. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin hanggang kailan mo gusto at paniguradong siya ay magmamakaawa na makita at makausap ka. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.